Sa isang tahimik na baryo sa probinsya ng Batangas, nakatira si Mang Ernesto, isang retiradong guro na 88 taong gulang. Sa unang tingin, isa lamang siyang karaniwang matanda na mahilig magtanim ng gulay sa bakuran at magbasa ng dyaryo sa umaga. Pero may isang lihim si Mang Ernesto na bihirang malaman ng iba. Kahit lampas na siya sa 65, aktibo pa rin ang kanyang katawan, matibay ang kanyang resistensya, at higit sa lahat, buo pa rin ang init ng relasyon nila ni Aling Leti, ang kanyang asawa, sa loob ng mahigit 40 taon. Noong mga nakaraang taon, napansin ni Mang Ernesto ang pagbabago sa kanyang katawan. Madali siyang mapagod, nanlalamig ang mga kamay at paa, at parang may kabiguan sa mga sandaling dapat ay puno ng damdamin. Nais niyang bumalik ang dating sigla, pero ayaw niyang umasa agad sa gamot. Kaya nag-umpisa siyang magsaliksik. Doon niya nadiskubre ang hindi gaanong napag-uusapang ugnayan sa pagitan ng daloy ng dugo at kalusugan ng intimidad, lalo na pagdating sa kalalakihang gaya niya. Ayon sa kanyang nabasa, kapag mahina ang sirkulasyon ng dugo, naaapektuhan ang buong katawan, mula sa pag-iisip hanggang sa pagganap ng mga tungkulin bilang asawa. Hindi lang ito usapin ng lakas ng katawan, kundi ng maayos na pagdaloy ng dugo sa mga bahagi ng katawan. At dito nagsimulang magbago ang kanyang pananaw, sapagkat napag-alaman niyang may ilang gulay na tahimik ngunit malakas ang epekto sa pagpapabuti ng daloy ng dugo at sa muling pagbuhay ng apoy sa pagsasama. Isa sa mga una niyang isinama sa kanyang araw-araw na pagkain ay ang malunggay. Araw-araw pinipitas niya ito sa likod bahay. Sa una, nilalaga lang nila ni Aling Leti at ginagawang tsaa. Minsan hinahalo sa tinola o ginisang munggo. Hindi niya akalaing ang simpleng dahon na ito ay may taglay na nitrate at antioxidant na tumutulong sa pag-relax ng blood vessels. Sa pag-inom at pagkain ng malunggay ng regular, unti-unting bumalik ang lakas ni Mang Ernesto. Mas mahimbing ang tulog niya, mas magaan ang katawan, at higit sa lahat, mas naging madalas ang kanyang pagngiti. Hindi niya ito sinabi agad sa kanyang mga kaibigan sa barangay. Ayaw niya kasing pagtawanan o kwestiyonin. Pero minsan habang nagkakape sila sa tapat ng sari-sari store, napansin ni Mang Lando, ang kanyang kumpare, na tila mas bata ang kilos niya. "Paring Ernesto, anong sikreto mo? At parang ang gaan ng katawan mo?" hatanong ni Mang Lando. Napangiti si Mang Ernesto. "Sikreto ng hardin, pare. Dahon ng buhay." Ang totoo, hindi lang malunggay ang sikreto ni Mang Ernesto. May apat pang gulay siyang natuklasan na ayon sa agham ay tumutulong sa mas maayos na pagdaloy ng dugo at pinapalakas pa ang tibay ng puso at init ng samahan.
Isa ito sa mga napakahalagang natutunan niya, na kung gusto mong tumagal ang buhay, kailangan mong alagaan hindi lang ang puso mo, kundi pati ang iyong koneksyon sa taong mahal mo. Itutuloy natin ang kwento sa susunod na bahagi kung saan isisiwalat ni Mang Ernesto ang ikalawa sa limang gulay na hindi lang masustansya kundi may taglay na kapangyarihang ibalik ang sigla at ugnayang nawawala sa maraming mag-asawa paglipas ng edad. Pagkaraan ng ilang linggo, lalo pang gumanda ang kondisyon ni Mang Ernesto. Hindi na siya madaling kapusin ng hininga habang nagdidilig ng mga tanim. Mas gumaan din ang kanyang paglalakad tuwing umaga. Ngunit ang mas hindi inaasahan ay ang muling pagbuhay ng lambing sa pagitan nila ni Aling Leti. Hindi ito usaping bastos sa kanilang edad. Ito ay simbolo ng malusog na katawan, malakas na puso at matatag na pagsasama. Isang gabi habang nagkakape sila ni Aling Leti sa teres ng kanilang bahay, bigla niyang binanggit, iba talaga ang epekto ng mga gulay. Pero may isa pa akong dinadagdag ngayon, Neng, talbos ng kamote. Nagkatinginan silang dalawa at tumango si Aling Leti na tila ba may alam na siya sa tinutukoy nito. Ang talbos ng kamote, bagamat karaniwang ginagawang paksiw o sinasahog sa sabaw, ay may taglay na anthocyanin at quercetin, mga compound na tumutulong sa pag-alis ng bara sa ugat. Ito rin ay natural na panlinis ng dugo. Kapag malinis ang dugo at malusog ang mga ugat, mas maganda ang pagdaloy ng oxygen sa buong katawan. Hindi mo man ito maramdaman agad, pero paglipas ng mga linggo, mapapansin mong mas alerto ang isip, mas mabilis ang reaksyon ng katawan, at higit sa lahat, mas matibay ang pakiramdam. Isinama ni Mang Ernesto ang talbos ng kamote sa kanilang hapunan tuwing Lunes at Huwebes. Minsan ay ginisang may bawang at sibuyas, minsan ay nilalaga lang at iniinom ang sabaw. Sa una ay wala siyang napansing pagbabago. Pero makalipas ang isang buwan, mas gumanda ang kulay ng kanyang balat, lumiwanag ang mata, at nabawasan ang pananakit ng kanyang mga kasukasuan. At higit sa lahat muli siyang nakaramdam ng tibok ng damdamin na matagal na niyang inakalang nawala na. Hindi niya ito inilihim kay Aling Leti. Ang totoo, sabay silang nag-eksperimento sa mga pagkaing maaaring makatulong sa kanilang kalusugan at samahan. Hindi lang pala puso ang dapat alagaan, pati dugo, biro ni Aling Leti isang gabi. At sumang-ayon si Mang Ernesto at ang gulay siyang susi sa lahat.
Sa sumunod na linggo, habang naglalakad siya sa palengke, nadaanan niya si Mang Lando, na halatang matamlay at walang gana. "Pare, subukan mo ang talbos ng kamote. Hindi lang pampalakas, kundi pampasigla rin ng gabi," bulong ni Mang Ernesto. Napakunot noo si Mang Lando, ngunit napangiti rin. "Talaga ba eh gulay lang yan ha?" "Oo, pero gulay na may tinatagong ginto," sagot ni Mang Ernesto sabay tapik sa balikat. Sa likod ng simpleng anyo ng talbos ng kamote ay nakatago ang isang kakayahang ibalik ang lakas ng katawan at sigla ng damdamin, lalo na sa mga taong akala nila'y huli na ang lahat. Sa edad nilang lampas at 65, ang gulay na ito ay hindi lamang pagkain kundi isang paalala na habang may tanim may pag-asa at habang may sigla may lambing na pwedeng ibalik. Sa susunod na bahagi, matutuklasan natin ang ikatlong gulay na lalong nagpabago sa takbo ng gabi ni Mang Ernesto at Aling Leti. Isang gulay na minsang kinamumuhian ng mga bata ngunit tila ba may mahika para sa mga nakatatanda. Kung may gulay man na madalas isinusumpa ng mga bata, ito na marahil ang talong. Madalas itong iiwan sa gilid ng pinggan, hindi pinapansin, o minsan ay itinatago pa sa ilalim ng kanin para lang hindi mapansin ng magulang. Pero para kay Mang Ernesto, ang talong ay naging isa sa mga hindi inaasahang sandata niya sa pagbabalik ng dating sigla. Isang gabi matapos ang hapunan, habang pinupunasan ni Aling Leti ang mesa, napansin niyang tila masigla si Mang Ernesto. "Parang ang gaan ng kilos mo ngayon, ne," ani Aling Leti. Napangiti lang si Mang Ernesto. "May bago tayong bisita sa plato. Hindi mo ba napansin?" Ang tinutukoy niya ay ang ginataang talong na sinabayan ng kaunting sili at malunggay. Simula nang maisama ito sa kanilang regular na hapag, unti-unting naramdaman ni Mang Ernesto ang epekto nito. Hindi lamang sa kanyang katawan, kundi pati na rin sa kanyang pag-iisip. Ayon sa kanyang pananaliksik, ang talong ay mayaman sa nasunin, isang uri ng antioxidant na tumutulong sa pagpigil ng oxidative stress sa mga ugat at sa pagpapababa ng presyon ng dugo. Kapag bumaba ang presyon, lumuluwag ang daloy ng dugo at kapag mas maayos ang daloy, mas magaan ang pakiramdam, mas magaan ang katawan at mas mainit ang ugnayan. Sa isang panayam na napanood niya sa radyo, sinabi ng isang doktor na ang pagkain ng talong ay may epekto sa endothelium o lining ng mga blood vessels. Mas malusog ang lining, mas nakapaglalabas ito ng nitric oxide na responsable sa pag-relax ng mga ugat. Hindi ito basta chismis lang, kundi may batayang siyentipiko.
Pero higit pa sa siyensya, ramdam ni Mang Ernesto ang epekto ng talong sa kanyang araw-araw. Hindi na siya madaling mapagod sa simpleng trabaho sa bakuran. Mas kaya niyang tumayo ng diretso, magluto at maglinis sa umaga. Ang mas nakakatuwa pa, naging mas madalas ang pagkukwentuhan nila ni Aling Leti sa gabi. Minsan habang nakahiga sa kama, inaabot nila ang isa't isa sa simpleng hawak ng kamay tulad ng mga kabataan sa unang taon ng kanilang kasal. "Siguro nga, pag inalagaan mo ang ugat ng katawan, bumabalik din ang ugat ng samahan," pabirong wika ni Aling Leti isang gabi. At nagtawanan silang dalawa. Hindi nila kailangan ng mamahaling gamot o mabigat na maintenance. Ang simpleng gulay na laging tinatanggihan ng iba ay naging daan sa panibagong yugto ng kanilang buhay. Nang minsang bumisita ang anak nila mula Maynila, hindi nito napigilang purihin ang ayos ng katawan ng kanyang ama. "Tay, parang mas matikas pa kayo kay Tito Ben ko ha, eh mas bata yon sa inyo." At sumagot si Mang Ernesto, "Gulay lang ang katapat niyan, anak. Lalo na yung ayaw mo noon, talong." Ang mga gulay ay parang relasyon. Minsan mapait sa simula, pero kapag inalagaan, may dalang tamis sa dulo. Sa susunod na bahagi, makikilala natin ang ikaapat sa mga gulay na bumago sa buhay ni Mang Ernesto. Isang gulay na dati palamuti lang sa plato, ngunit sa edad na lampas 75, isa palang sandigan ng lakas. May ilang gulay na hindi kailanman nawala sa tradisyonal na hapag ng mga Pilipino at isa na rito ang okra. Madalas itong sinasahog sa sinigang pinapak ng mga matatanda na may suka't bawang o pinipritong may kasamang bagoong. Pero sa loob ng maraming taon, si Mang Ernesto ay hindi ganoon kainteresado sa gulay na ito. Para sa kanya, madulas, makunat at parang wala namang lasa. Hanggang sa mabasa niya sa isang artikulo na ang okra pala ay may kakayahang pabutin ang blood circulation at pataas ang nitric oxide sa katawan, dalawang mahalagang susi sa maayos na daloy ng dugo at mas masiglang katawan. Isang hapon habang namimili sa palengke, napansin niya ang isang tindera na panay ang kwentong may gumaling daw sa alta presyon sa kakakain ng okra. "Totoo yon?" tanong niya. "Oo po, tatang. Basta nilalaga lang at iniinom pati yung malapot na sabaw. Parang magic po yan sa katawan." Hindi sanay si Mang Ernesto sa ganitong gulay, pero sinubukan pa rin niya. Naglaga siya ng 3 pirasong okra, bawat umaga hinahalo ang sabaw sa kanyang mainit na tsaa. Sa umpisa ay nandidiri siya sa lagkit, pero matapos ang 5 araw, napansin niyang mas madali siyang gumalaw. Mas malalim na rin ang kanyang paghinga. Sa mga sumunod na linggo, naging mas regular ang kanyang pagdumi at halos wala na ring namumuong sakit sa kanyang mga tuhod at kamay.
Pero higit pa sa mga pisikal na epekto, napansin niyang mas gumaganda ang kanyang pagtulog. At sa mga gabing tila ayaw pang matapos, mas nararamdaman niya ang paglapit ni Aling Leti. Wala silang sinasabi, ngunit sa pagitan ng katahimikan, bumabalik ang tibok ng puso at init ng samahan. Hindi kailangan ng mamahaling gamot. Sa halip, isang baso ng sabaw ng okra at tamang kaalaman sa kung kailan ito dapat inumin ang naging sagot sa mga taon nilang inakalay lumamig na ang katawan. "Nang parang mas bata ako ngayon kaysa nung 60 ako," wika ni Mang Ernesto habang iniaabot ang baso ng sabaw kay Aling Leti. "Huwag mong kalimutang uminom ah. Hindi lang ako ang dapat malakas sa atin." Napangiti si Aling Leti. "Eh baka naman sa sobrang lakas mo, mahirapan na akong sabayan ka." Nagtawanan silang dalawa. Sa baryo nila, unti-unting kumalat ang balita na si Mang Ernesto ay muling nabuhay ang tikas. At sa bawat nagtatanong, isa lang ang kanyang sagot: "Subukan mo lang ang okra. Sa una ay madulas, pero sa dulo, panalo." Ang gulay ay hindi lamang sustansya kundi karanasan. Sa bawat subo may pagbabalik. Sa bawat pag-inom may panibagong araw na kayang harapin. At sa edad na lampas sa 65, okra ay hindi na lamang ulam. Ito ay paalala na may mga bagay na sadyang dumarating lang sa tamang panahon. Sa huling bahagi ng ating kwento, ibubunyag ni Mang Ernesto ang ikalimang gulay. Ang gulay na halos laging isinasantabi ng marami, pero para sa kanya ito ang pinaka-epektibong bumuo muli sa kanyang kalakasan bilang lalaki at asawa. Kung meron mang gulay na palagi lang isinasahog sa sopas, isinasabay sa pansit o ginagawang palamuti sa ibabaw ng lutuin ito, ay walang iba kundi ang celery. Marami ang hindi pabor sa lasa nito, lalo na kung hilaw. Pero para kay Mang Ernesto, ang gulay na ito ang naging pinakamakapangyarihan sa lahat ng kanyang natuklasan. Nadiskubre niya ang celery habang nanonood ng isang segment sa radyo tungkol sa mga gulay na nagpapalakas ng sirkulasyon ng dugo. Doon nabanggit ng doktor na ang celery ay may phtalides, isang compound na tumutulong upang lumuwag ang blood vessels at bumaba ang presyon ng dugo. Kapag maluwag ang ugat, mas mabilis at mas maayos ang daloy ng dugo na mahalaga hindi lamang para sa puso, kundi pati sa mga bahagi ng katawan na madalas nanghihina sa pagtanda.
Dahil dito, sinimulan ni Mang Ernesto ang kanyang eksperimento. Araw-araw hinihiwa niya ang celery at sinasama sa kanyang umagang katas ng prutas. Kung minsan ay hinahalo niya ito sa malamig na tubig na may kalamansi at kaunting honey. Sa simula, hirap siyang tanggapin ang lasa. May kaunting pait at amoy lupa. Pero hindi nagtagal nasanay ang kanyang panlasa. At sa ikalawang linggo, tila ba may bagong sigla siyang nararamdaman. "Neng, hindi ko alam kung ako lang ang nakakaramdam nito," wika niya kay Aling Leti isang gabi. "Pero parang mas magaan ang pakiramdam ko. Mas matibay ang pagtayo ko at mas matagal akong hindi napapagod." Napatingin si Aling Leti sa kanya, sabay sabing, "Ramdam ko rin. At hindi lang sa katawan mo, kundi sa kilos mo, parang bumabalik ang dati mong tapang at lambing." Hindi nagtagal nakumbinsi rin niya si Aling Leti na uminom ng celery juice, hindi para sa init ng gabi, kundi para sa kanyang sariling kalusugan. At sa loob ng 2 buwan, kapwa nila naramdaman ang malaking pagbabago. Mas matalas ang isipan, mas maganda ang tulog, mas kalmado ang araw-araw. Dumating ang araw na tinipon ni Mang Ernesto ang kanyang mga kumpare sa bakuran. Inilabas niya ang isang bandehadong pagkain na may ginisang malunggay talbos ng kamote salad, ginataang talong, piniritong okra at isang pitsel ng malamig na celery juice. Habang pinagsasaluhan nila ang mga inihain, nagsimulang magsalita si Mang Ernesto. "Mga pare, hindi sikreto ang gamot. Hindi rin sikreto ang edad. Ang tunay na sikreto, nasa kusina lang natin. Lahat ng gulay na iniiwasan natin noong bata pa tayo, sila pala ang magliligtas sa atin sa pagtanda." Tahimik ang mga kaibigan niya habang ngumunguya. Wala sa kanila ang nakangiti lang. Lahat seryoso. Marahil nararamdaman din nila ang sinasabi ni Mang Ernesto sa sariling katawan. Isang kumpare ang tumayo, si Mang Lando, sabay sabing, "Pare, salamat. Hindi lang tiyan ang pinakain mo ngayon kundi puso." Sa edad na 68, hindi na hinahanap ni Mang Ernesto ang siglang parang kabataan. Ang hanap niya ay kalidad ng buhay, yung may lakas na maglakad, may gana sa araw-araw, at higit sa lahat may init pa rin ng damdamin sa gabi. At ang lahat ng iyon natagpuan niya sa simpleng mga gulay, malunggay talbos ng kamote, talong, okra at celery. Isang araw, habang naglalakad siya sa bakuran, tiningnan niya ang mga tanim niyang gulay. Napatigil siya sandali at bumulong. "Salamat." Hindi niya sinabi kung kanino. Baka sa Diyos, baka sa kalikasan, o baka sa sarili niyang pasensya at pagtanggap sa mga simpleng bagay na may dakilang epekto.
Ang tunay na kalakasan ay hindi palaging sigaw ng lakas, kundi minsan ay tahimik na daloy ng dugo, matatag na tibok ng puso, at mainit na titig sa taong mahal mo. Kahit lampas 65 ka na.